Magandang araw po, mga kapatid, ang topiko natin ngayon ay ang pinaka-kontrobersyal na bagay tungkol sa mga larawan o estatwa ng Simbahang Katoliko. Kung ang mga ito ba ay totoong isang Diyos-Diyosan ayon sa mga pastor ng ibang simbahan. Samahan ninyo akong tuklasin ang kasagutan kung bakit tinawag nila ito na mga Diyos-Diyosan, at kung ito ba ay pinapagawa ng Diyos mismo o nilikha lamang ng Simbahang Katoliko.
Ang tanong na, saan nagmumula ang Diyos-Diyosan, ay isang tanong na may iba't ibang interpretasyon at konteksto. Ang sagot ay nakasalalay sa kung paano natin tinutukoy ang Diyos-Diyosan. Maraming kultura ang may mga kwento at alamat tungkol sa pinagmulan ng kanilang mga Diyos. Ang mga kwentong ito ay nagsisilbing pagpapaliwanag sa mga natural na mga kaganapan sa kasaysayan. Sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo 7 bersikulo 43. Maging ang mga kalikasan ay karaniwang pinagmulan ng mga Diyos. Ang araw, ang buwan, ang mga bituin, ang mga puno, ang mga hayop, at iba pang elemento ng kalikasan ay pinaniwalaan nila na pwede maging isang Diyos. Ngunit ano nga ba ang wastong kahulugan ng Diyos-Diyosan, na naayon sa kasulatan? Ito ay mababasa natin sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto Kapitulo 8 bersikulo 4. Ito ang sinabi ng Biblia. Tungkol sa pagkaing inihandog sa Diyos-Diyosan, alam nating ang mga Diyos-Diyosan ay larawan ng mga bagay na di totoo, at alam nating iisa lamang ang Diyos. Ang ibig sabihin ng isang Diyos-Diyosan ay nagkatotoo lamang sa pamamagitan ng isang tao na lumikha ng larawan o estatwa upang ituring niyang isang Diyos. Ngunit ang totoo, ang nilikha niyang larawan na tinuturing niya bilang Diyos ay alam niya mismo na ang larawan na yun ay hindi totoong may pakiramdam, hindi nakakarinig at hindi nakapagsalita. Halimbawa, kung gusto mong magkaroon ng sarili mong Diyos, pwede kang lumikha ng larawan at pagkatapos sabihin mo sa larawan na ikaw ay aking Diyos. Pero may mga larawan na hindi tinawag na isang Diyos-Diyosan, dahil nilikha lamang ito sa kadahilanan na gustong gamitin para gawin na mga palamuti sa bahay man o simbahan. Katulad ng estatwa ng dalawang anghel na sadyang pinagawa mismo ng Diyos kay Moses. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Exodo Kapitulo 25 bersikulo 18 hanggang 19. Ito ang utos ng Diyos kay Moses. Magpagawa ka rin ng dalawang gintong kerubin, ilalagay ito sa dalawang dulo ng takip ng kahon. Kailangan nakalukob ang pakpak ng mga kerubin sa ibabaw ng takip, para maliliman nila ito, at kailangang magkaharap silang dalawa na nakatingin sa takip. At para saan ba ito ginagamit? Sa aklat ng Unang Kronika Kapitulo 3 bersikulo 6 hanggang 10, ito ang ginawa ni Haring Solomon sa loob ng templo ng Diyos. Pinalamutian pa niya ito ng magagandang batong hiyas at gintong galing sa Parvaim.
Binalutan niya ng ginto ang mga biga at hamba ng mga pinto at ang mga dingding ng templo. Pinaukitan pa niya ang mga dingding ng mga larawan ng kerubin. Ang isa sa mga dahilan pala kung bakit nagpapagawa ang Diyos ng mga larawan ng banal na anghel ay hindi upang ituring natin na isang Diyos, kung hindi ang mga ito ay gagamitin na palamuti sa kanyang templo o simbahan. Ito ang dahilan kung bakit may marami tayong nakikitang mga larawan ng mga banal na tao sa loob ng simbahan ng Katoliko dahil ito ay inuutos mismo ng Diyos. At ang pinakamalaking dahilan kung bakit inuutos ng Diyos na lagyan ng mga larawan ang kanyang templo, upang ito ay naging palatandaan ng kanyang totoong simbahan. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Ezekiel Kapitulo 41, versikulo 17 hanggang 20, ito ang nakasulat. Ang loob naman ng templo ay balot ng tablang kasintaas ng pinto at may ukit na larawan ng palmera at kerubin. Salaitan ang larawan ng palmera at kerubin. Bawat kerubin ay may dalawang mukha. Isa ay mukha ng tao, mukha naman ng leon ang isa. Ang mga ito'y magkatalikod at parehong nakatingin sa puno ng palmera. Ganito ang larawang nakaukit sa lahat ng dingding ng templo. Ang problema, itong mga nagsulpotang mga pastor, na malakas magbintang na ang mga Katoliko raw ay naglagay ng mga Diyos-Diyosan sa loob ng simbahan. Sa makatuwid sila ang nagkasala dahil iniisip nila na ang mga larawan na nasa loob ng simbahang Katoliko ay mga Diyos-Diyosan. Bagay na kailanman ay hindi itinuro ng simbahang Katoliko na ang mga larawan ng mga banal na tao ay mga Diyos. Base din umano sa kanilang nakikita na ang mga Katoliko ay lumuluhod sa harap ng mga larawan. Narito ang kasagutan. Dapat nating malaman na ang pagluhod ng isang Katoliko sa harap ng isang larawan ay hindi nangangahulugan na ang larawan ay itinuring niyang isang Diyos. Ang pagluhod sa harap ng larawan ay tanda ng isang respeto para sa taong banal na nagmamay-ari ng rebulto. Mula pa sa Lumang Tipan. Ito'y mababasa natin sa aklat ni Josue Kapitulo 7 versikulo 6. Hinapak ni Josue ang kanyang mga suot, at nagpatira pa sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon hanggang sa kinahapunan. Siya at ang mga matanda ng Israel. At sila'y nagsipagbuhos ng alabok sa kanilang ulo. Dito nababasa natin na hindi lang sila lumuhod sa harap ng banal na larawan ng kerubin bagkus sila ay nagpatira pa sa lupa. At ito ang tanong natin sa mga pastor. Kung totoong kasalanan ang pagluhod sa harap ng mga larawan, ibig sabihin ba na si Joshua ay nagkasala? At ang larawan ng kerubin na pinapagawa ng Diyos kay Moses ay binanggit ni Apostol Pablo sa Bagong Tipan. Sa aklat ng mga Hebreo Kapitulo 9 na bersikulo 5, ito ang kanyang sinabi. Sa ibabaw ng kaban ay may mga kerubin, na nagpapakitang naroon ang Diyos. Nalililiman ng mga pakpak ng mga kerubin ang luklukan ng awa, ngunit ito'y hindi na namin ipapaliwanag ng isa-isa ngayon.
Hindi pala nagkakamali ang Katoliko na nakaharap sa mga banal na larawan upang magdasal. Dahil naroon ang presensya ng Diyos ayon kay Apostol Pablo. Tandaan ito. Para sa mas malawak na kasagutan, ang Diyos-Diyosan ay hindi dahil may mga larawan o estatwa. Ito ay nagmumula sa kaisipan ng isang tao na nag-iisip na ang isang bagay o larawan ay isang Diyos katulad ng kaisipan ng mga pastor. At alam ng Simbahang Katoliko na walang larawan na naging Diyos, dahil ang Diyos ay buhay at hindi isang larawan. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana naging maliwanag para sa inyo ang talakayang ito. Hanggang sa susunod.